Sa mismong exit ng interchange, biglang sumiklab ang apoy at makapal na usok ang lumabas. Isang insidente ng sunog sa sasakyan, agad rumesponde ang mga bumbero at nagsimulang apulahin ang apoy. Ngunit ang kotse ay tuluyang natupok, tanging bakal na lang ang natira. Mabuti na lamang at nakalabas agad ang may-ari.
高速顶头遐啊，啊嘛特别来个交流道啊，就一直一直冒烟出来，我会去就惊。
敢有知啥物原因哈？
毋知影。
Ang insidente ay nangyari noong ika-14 pasado alas 11 ng umaga sa National Highway 3. Sabi ng may-ari, bagong bili pa lang ang sasakyan. Isang second-hand na kotse na binayaran na ng deposito. Hindi niya inaasahang masusunog agad ito. Ngayon, di na alam kung sino ang dapat managot.
有共讲讲好啊，我嘛有提提定金予伊啊，当下就共驶转来，啊我算去水果山去高雄遐看水果啊。
结果无想著就火烧车呢。
嘿啊，怎嘿啊。
那如果旧车的话，你只要6个月之内，如果发生火烧车这么重大瑕疵的话，那当然就直接就构成解约责任，买方就是可以要求卖方把所付的价金全部返还。
Karaniwang sanhi nito ay butas sa fuel line, kaya tumatagas ang gasolina at tumatama sa exhaust system. Mataas ang init ng exhaust kaya maaring doon magsimula ang sunog.
Walang nasaktan sa insidente ng nasusunog na kotse. Patuloy ang imbestigasyon para alamin ang tunay na dahilan ng sunog.